Ayan guys, good morning. Ayan oh, mainit na. Bagong kalsada namin dito. Actually, hindi to bago kasi 10 dekada na nakakaraan, ano yata to eh. Kalsada na talaga to. Ngayon, binabalikan. Mga yung ganda ng ano, binabalikan. <laughs> O, diba? Ganda ng ano yan dito ngayon. Tsaka ano na ngayon, parang easy na yung mga may, ano matawag doon, may palayan dito kasi ano na oh, yung kakapasok na yung mga sasakyan. Hindi na sila mahirapan mag ano ng mga palay nila. Buhat-buhat. Diretso na yan. Ayan. Ayan. Diretso yan dun. Dito wala pang ano. Tawag yun yung ganyan. Barandilya ba yan? O, dito sa kabila meron na. Sa kabila wala pa. Yan. Diba?